Ikaw ba ay nahihirapan na sa buhay at yung tipong parang um, pinagtatakluban ka ng langit at lupa? So, ayun. Um, may mga ano po kasi, may mga panahon po kasi na sabi nga nila na hindi po lahat ng araw, kumbaga hindi ano, hindi lagi Pasko at saka hindi lagi ano, hindi lagi na tag-araw, may darating din na ano na panahon na tag-ulan. So iba-iba po yung ano, iba-iba po yung takbo ng panahon. Kaya um, yung ano po, yung mga ganyan na um, mga dumarating sa buhay natin, na mga problema is ano lang po yan siya. May lamok. Busog yung lamok. May nag ano, may patalastas. Charot. So yung mga ano po natin sa buhay, yung mga dumarating po sa buhay po natin na minsan po is uh, hindi po natin alam kung bakit po mga nangyayari yon. At ano, at yung parang naano po tayo sa ano, sa mga sitwasyon na kinakaharap natin, parang nangihina po tayo. So normal lang naman po yan sa buhay po natin, tayo po sa buhay po nating mga tao. Normal lang po yan na dumarating po sa buhay natin yung mga problema dahil yan po yung um, nagpapatatag po sa atin. Kumbaga, yan po yung uh, nagpapatibay sa ano, sa buhay po natin, halimbawa sa samahan ng uh, mag-asawa or samahan ng ano, magkapamilya, ganyan. So dyan po tumitibay yung kumbaga yung inyo pong samahan, yung inyo pong relasyon sa mga problema po na yan. Ayun, uh, may naano po kasi kami kagabi, mayroon po kaming topic na about nga po doon sa may First Corinto, yung sa Bible verse po ng ano, yung pinag-topic namin. Ayun, gusto ko pong i-share sa inyo ngayon, tsaka alam ko po na mayroon po dyan na mga uh, nahihirapan, tapos uh, may mga problema, tapos yung nag-iisip sila kung bakit ano, uh, dumarating yung mga ganyang ano bagay. Normal lang po yan sa atin, yung mga ganyang bagay, kasi hindi naman po yan i pagkakaloob po sa atin ng nasa itaas kung hindi po natin kayang lagpasan yung mga ganyang mga problema. Tsaka mas maganda nga po yung ganyan, yung dumarating yung mga ganyang klaseng mga um, Ganyang mga klaseng mga trial kasi lalo po tayong pinapatibay or lalo po tayong tumitibay sa ano po natin. Kumbaga yung relasyon po natin, yung ano po natin sa Kanya, sa Panginoon is lalo pong tumitibay pag tayo po is ano, is dumadaan sa mga gantong klaseng mga uh, problema, mga pagsubok po sa buhay. Tumitibay po yung ano natin po natin sa Kanya, yung pananalig po natin sa Kanya, tas lalo po tayong lumalapit sa Kanya. Yung mga tumanggap po dyan sa Kanya, ayun po, lalo pong tumitibay po yung ating pong mga um, tiwala, pananalig, tas lalo po tayong lumalapit sa Kanya. Tapos i-share ko nga po pala dito sa inyo ngayon, katulad na nga lang po ng sabi po dito sa may First Corinto ten, dito po sa may um, verse thirteen. So ayan, isa rin po ito doon sa tinapik po namin, kaya uh, gusto ko rin pong i-share sa inyo kasi magandang ano din po ito balita. So ayan, basahin ko po. Uh, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. So, yan po yung nakaano po dito sa Bible. So, biblical po yan siya. Baka po yung iba kasi, yung uh, may, nag, may naririnig-rinig ako na ayun nga daw, na baka yung nag-aano-ano lang, imbento-imbento lang daw ako. Tapos sabi daw na um, nag-ano daw, nagba-Bible study daw. Tapos nagbabasa-basa daw ng Bible. Tapos yung ugali ko naman daw. Tapos yung ano naman daw, yung um, tawag dito, yung uh, salita minsan. Eh, kahit naman po halimbawa na naglilingkod po tayo sa Panginoon, yung nagbabasa po tayo ng Bible, tapos nag-aano po tayo, nagba-Bible study po tayo, hindi naman po ibig sabihin ng perpekto na po tayo. So hindi po ako perpekto dahil ano pa lang po, kumbaga nagsisimula pa lang po ako at kumbaga nag-aaral pa lang po ako. So wala pong perpekto. Wala pong perpekto dito po sa mundo. Tanging siya lang po ang perpekto. Yun po yung tandaan natin. Habang nabubuhay po tayo is hindi po tayo ano perpekto. At saka ano, yun nga po, wala pong perpekto na tao. Lahat po tayo is makasalanan. So habang nabubuhay pa po tayo, habang nandito pa po tayo sa mundo, ayun, Ano pa po tayo? Hindi po tayo perpekto. Kahit nga po yung mga matataas na po, yung mga pastor na, ayan, hindi pa po mga perpekto yung mga ganyan. What if pa po ako na nagsisimula pa lang. So yun po yung para sa mga tao na nag-aano po sa akin dyan na yun nga daw na nag-Bible Bible daw ako. Tapos nagbabay, nag, uh, Bible study pa, tapos nagbabasa ng Bible, tapos yung ugali ko daw. Kasi hindi nga po ako perpekto. Hindi po ako perpekto at wala pong perpektong tao. So yun po yung tandaan ninyo. Ako po is, ayo, ayun, i-share ko lang po sa inyo. Ako po is, ayun, kumbaga, ano pa lang po, uh, nasa unang step pa lang po ako. Nag-ano pa lang po ako, yung nagsisearch-search pa lang po ako dahil, kumbaga, ano na po ako, yung, kumbaga, in, interested po ako, kumbaga, interesado po ako na um, malaman yung mga salita na, mga salita niya, tapos malaman kung papaano, um, papaano maka, makapiling siya sa kabilang buhay. Ma- tapos gusto ko rin na siya yung maghari sa akin dito sa mundo na to habang ako ay nabubuhay. So yun po yung parang ano ko, yung mindset ko. Uh, simula po ng, uh, yun nga, simula nung uh, na-realize ko, tsaka simula yung uh, seryoso ba na tinanggap ko ba siya. Tapos kung simula nung uh, naunawaan ko na yung about sa kanya. Kasi dati, ano pa naman po dati, yung kahit naman na halimbawa dati is nagsisimba ako. Tapos, hindi naman po, ayun, nag, nag-aano rin ako, nakakahawak din ako ng Bible noon kasi may pumupunta din po sa amin na yun nga, and tinuturuan po kami, pumupunta po sa bahay namin. Tapos, nagba-Bible study po kami. So, dati pa po ito, bago po ngayon, ngayon na ito na, na talagang totoo na po na tinanggap ko na siya, at saka totoo na po na, kumbaga, siniseryoso ko na po siya ngayon kasi na-realize ko po na uh, hindi po natin hawak yung buhay natin, hindi po natin alam kung kailan po tayo um, kukunin niya, kung kailan po tayo lilisan dito sa mundo. Kaya, ayun, gustong-gusto ko po talaga na um, mag-ano po, yung parang maglingkod po sa kanya. Tapos, uh, inaano ko po na um, ituro niya po sa akin kung ano po yung mga dapat kong gawin.
Tapos, um, kumbaga, um, anuhin niya po ako, yung parang uh, gamitin niya po ako, yung parang gawin niya po akong instrumento para po sa kagustuhan niya, kung ano man po yung uh, kagustuhan niya po na gawin ko. So yun, gusto ko po yung ganon na anuhin niya po ako. Kasi masarap po sa pakiramdam yung um, iba po kasi yung pakiramdam pag once po na uh, talagang totoong tinanggap mo na po siya, tapos talagang totoong um, ano ka po sa kanya, yung gusto mong um, nagtitiwala ka sa kanya, yung parang iaano mo po yung buhay mo sa kanya, yung kumbaga iaalay mo po yung buhay mo sa kanya, kumbaga hayaan mo po siya na siya po yung mag-ano po sa buhay mo, yung ganun po ba. So yun nga po, um, uh, dati po hindi man po ako uh, ganito na ano, na seryoso, na ganito ka seryoso. Dati po uh, naiilang nga po ako eh pag once na ano, pag once na may pumupunta dito sa amin na nag uh, ano, nagbabahay-bahay, nagtuturo about sa Bible. Um, minsan nga po <laughs> minsan sasabihin ko po doon sa mga kapatid ko na ano, na sabihin mo na ano, sabihin mo na wala dito. Pero yung totoo po is ano, nagtatago <laughs> lang pala sa loob ng bahay. <laughs> Nakakaloka, no? Tapos kung ano-anong palusot, tapos pag nandiyan na, ayun, wala ka naman na magawa kahit hindi mo gusto. Makikinig ka na lang. Tapos kumbaga, ano, kumbaga, anuhan mo na lang yung tao, kumbaga, maki-ano ka na lang sa kanya, kumbaga, sabayan mo na lang ba siya. Kahit hindi naman totally na, kumbaga, seryoso ka doon sa mga pinagsasabi niya, tapos minsan nasa isip mo, eh, ang O A naman ito, ano naman tong pinag-ano nito? Ah, ang tagal-tagal naman, anong oras na, ilang minuto na, tagal-tagal na, yaw-yaw ng yaw-yaw, mga, yung mga ganon po ba. So ganon po ako dati. Tapos minsan yun, nagsisimba sa ano, sa simbahan na um, nagsisimba pag once na ano lang, pag once na gusto lang, or minsan pag uh, talagang ano ka na, yung natatabunan ka na ng mga problema, doon mo lang naiisipan na magsimba. Ganon po yung ano ko dati, yung style ko dati, yung ginagawa ko dati. Tas ngayon lang po na ano, na ayun na nga, yung parang um, kumbaga parang ano na po, kumbaga yung parang na, nangusap na po siya sa akin. Tapos syempre matanda na rin po tayo, may edad na rin po tayo. Tapos na, unti-unti ko pong nare- nare-realize. Tapos dati may mga tanong din po ako na yung um, Yung ano, yung halimbawa yung mga, ano ba yun? Yung may mayroon po kasing mga um, bagay na may mga pagkakataon na may mga uh, dumarating po sa buhay natin na, wait lang. <laughs> So, ayun po. May minsan po kasi nag-iisip po tayo na bakit nangyayari yung mga ganito, yung mga bagay na mga ganito. Tapos, uh, may isang araw po na mare-realize po natin na, ah, kaya pala nangyari yung bagay na yun kasi parang, parang may purpose. Kasi pag Kasi pag halimbawa hindi po nangyari yung bagay na yon, yung mga bagay na yon na mga iniisip natin kung bakit, kung bakit nang, kung bakit hinahayaan niya na, um, yun nga, yung maranasan natin yung mga bagay na yon. Tapos biglang may isang araw po na marirealize natin na ayun nga, may pur-, may, kumbaga may purpose pala yung bagay na yon na nangyari sa atin, na maiisip na lang natin na, ah, kaya pala nangyayari, kaya pala nangyari yun, yung dati na tinatanong natin na bakit ganito, bakit hinayaan niya na ganito. Tapos yun, may darating na isang araw na yun, ma-realize natin na kaya pala yun nangyari kasi ito pala, meron palang rason, kumbaga may purpose pala. So parang ganun po. So, maano po kasi yung ano ko, yung puso ko, kumbaga, uh, malambot kaya madali akong lumuha, charot. <laughs> Maano po, kumbaga parang ano kasi ako, yung mababaw yung luha ko, kaya ganun. So ayun nga po, back to ano na po tayo, back to topic na po tayo. Kung halimbawa man po nakakaranas ka ng mga bagay na parang na yung malalim yung iniisip mo, ano lang po, kumbaga isipin mo lang po at lagi mo lang pong tatandaan na itong Uh, sabi niya nga po dito sa Bible na wala naman po siyang um, ipinagkakaloob sa atin ng mga pagsubok na hindi po natin uh, kakayanin or kung or hindi natin kaya. Lahat po na ipinagkakaloob niya po sa atin is ano po yun, um, ka, uh, kaya po natin lagpasan yung mga ganun. Kumbaga, inaano niya lang po yun sa atin para po uh, lalo pa po tayong tumibay. Wait lang. Maano yung yung sipon. <laughs> Tumutulo yung sipon. So, ayun nga po. Tsaka ito, isa rin po ito sa ano, sa gustong gusto ko po dito sa may Bible. Itong Bible verse, verse nga po na to, yung First Corinto dito sa may ten verse thirteen. Ito nga po yung binasa ko kanina na sinabi ko rin po na ano, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. So, ibig sabihin po, hindi lang po tayo yung mga nakakaranas ng mga ganitong sitwasyon. Kung ano man po yung nararanasan mo ngayon, kung ano man po yung mga nararanasan nyo na mga problema or ano man po yan. Hindi lang po kayo yung nakakaranas niyan. So, lahat po tayo is nakakaranas po niyan. Kaya ano lang po kayo, kumbaga, um, think positive lang po kayo. Tapos yun, yung manalig po kayo sa kanya, lumapit po kayo sa kanya. Dahil yun po yung parang um, pinaka ano, kumbaga sa akin po. Umuulan? Kumbaga sa akin po yung... Oo! Kumbaga sa akin po, yung pangunawa ko po dito is yung purpose niya po dito kung bakit po tayo niya pinagkakalooban ng mga ganitong klaseng sitwasyon para po uh, lalo po tayong umano po sa kanya, lalo po tayong tumibay, tapos yung ano po natin sa kanya, yung relasyon po natin sa kanya. Tsaka sabi nga po na habang tayo po ay ayun nga, um, na ano ng mga problema, mga ano sa buhay, pagsubok sa buhay, is lalo po siyang lumalakas po sa ating pong buhay, sa atin po. So ayun, sabi po dito, ayan, continue po natin. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. So ayun, hindi niya po ipagkakaloob yung mga kung ano man po yung sitwasyon mo ngayon, kung ano man po yung mga nangyayari po sa buhay niyo po ngayon, hindi niya po yan ipagkakaloob ng hindi niyo, ng hindi niyo po uh, kaya. Hindi niya po yan ipagkakaloob sa inyo kung hindi niyo po yan kakayanin. So ibig sabihin po, um, kaya niyo po yung mga ganyan pong mga sitwasyon, mga ganyang problema, kaya niyo pong lampasan yan, yung mga ganyang ano, basta't um, mag-ano lang po kayo sa kanya, um, lumapit lang po kayo sa kanya at ano, At manalig. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng at ng paraan upang malampasan ito. Amen. So ganun po siya ka ano, ganun po siya kabuti. Ganun po siya ka ano po sa atin, ganun niya po tayo kamahal. Um, mag-aano po siya ng ano, kumbaga gagawa po siya ng paraan upang malampasan po natin yung mga sitwasyon na atin pong mga nararanasan ngayon at sa mga uh, darating pa mga araw na mga um, mga darating pa ng mga araw na mga may mga pagsubok na uh, darating sa buhay po natin. Kasi habang nabubuhay po tayo, um, kumbaga normal lang po yung mga ganyan na dumarating po sa buhay natin habang nabubuhay po tayo. Mga problema po na yan, hindi po yan siya mawawala kasi buhay pa po tayo. Mawawala lang po yung mga problema po na yan, yung mga iniisip natin na yan, yung mga pagsubok, yung mga dumarating sa buhay natin, mawawala lang po yan pag once po na uh, kunin niya na po tayo, pag once po na lumisan na po tayo dito sa mundo, doon lang po yan siya mawawala. Tapos, um, ayun nga po, i-share ko lang po, yung iba po kasi, pag once po kasi na ikaw ay tumanggap na po sa kanya, na ikaw ay, um, ikaw ay uh, magkaroon ng mga gantong problema, yung iba po kasi is nagtatanong po sila na uh, di po ba yung iba na uh, may maraming problema, tapos kumbaga uh, naano na po sila sa problema, kumbaga bumigay na po sila sa problema, kaya nawawala na po sila sa sarili nila, nawawala na, hindi na po nila, nila makontrol yung uh, isip nila, kumbaga um, hinahayaan na lang nila na lamunin sila ng problema sa buhay. Yung iba humahantong pa dun sa um, sila na mismo yung kum- kumikitil sa buhay nila, na which is um, uh, pinahiram lang sa atin ng Panginoon, na hindi naman po natin um, um, ano na kailangan na gawin yung mga bagay na yon, kasi napakalaking kasalanan po yun pag once po na tayo po mismo yung kumitil po ng ating pong buhay na hiniram po sa Kanya. So, uh, dun, yun po yung mga tao na mga um, hindi po tumanggap sa Kanya, yung mga mapapansin nyo po, uh, marami po dyan na yun nga po na nasa kalsada, Nakikita nyo po na kung ano-ano na pong ginagawa, na wala na, hindi na po talaga nila makontrol yung sarili nila. Kumbaga, um, demonyo na lang po yung nag, uh, ano, naghahari sa kanila. So yun po yung mga tao na hindi pa po uh, tumanggap sa kanya, na hindi pa po nakakakilala sa kanya. At saka sa mga tao naman po na mga uh, nakakakilala sa kanya, tsaka tumanggap po sa kanya, naglilingkod po sa kanya, yung mga nangyayari po doon is pag once po na may problema ka po, pag once na uh, maraming dumating sa buhay mo na mga trials, pagsubok, is lalo ka pong tumitibay. Pag once po na uh, tinanggap mo na po siya, tas may mangyari sa'yo yung mga ganyan, mga pagsubok, is lalo ka pong tumitibay at lalo ka pong lumalapit sa kanya. Kaya yun po yung kinagandahan pag once po na tumanggap ka na po sa kanya. Kasi kumbaga inaano mo na po yung buhay, yung direction mo sa kanya. So, uh, yun lang po yung ano, uh, mai-share ko po sa inyo ngayon. So, ako po, ayun, ulitin ko po sa inyo na hindi naman po ako perpektong tao. Tsaka wala pong perpektong tao. Napapansin niyo po na, ayun nga, yung nagsishare po ako sa inyo na about sa mga ganito. Yung iba nga po nagtatanong sila bakit pa iba-iba daw po yung content ko. Dapat daw po yung mag-stick to one lang po ako sa content ko. Kasi po, yung, um, kumbaga gusto ko rin po kasi na ma-share po sa inyo. Kumbaga gusto ko rin po na makarinig po kayo ng mga salita niya. Gusto ko rin po na uh, tumanggap rin po kayo kagaya ko po. Sa una po, ano, mahirap kasi parang lalo na pag iniisip mo yung mga tao sa paligid mo, yung mga iniisip mo na uh, nag-a-advance ka na baka isipin nila na ganito, ganito ka na, na ganyan-ganyan ka na. So, wag mo pong isipin yung mga ganong, ano, mga ganong bagay. So, yung isipin mo po is ikaw, ikaw, isipin mo yung sarili mo na maano, na maligtas ka doon sa sinasabi dito sa may Biblia na bumubulwak na apoy. Isipin mo po kung paano ka po makakatawid doon at kung paano ka po, um, ayun, yung maka, paano mo po maka, ma, uh, makakapiling yung Panginoong Diyos. At doon po ay wala na pong problema doon, wala ka na pong iisipin problema doon, wala ka na pong iisipin mga um, kung ano man po, basta't ano na po, yung ano, yung ano na po, yung Hindi ko maano, parang speechless na. So yun nga po, may i-share nga po pala ako sa inyo ngayon. Uh, mayroon po akong napanaginipan na, na nag, ay, yung nasa isang lugar daw po ako na uh, wala pong kahit ano, basta puti lang po siya lahat. Lahat po is puti, sa paligid, puti po lahat. Tapos yung ako, yung damit ko, yung suot ko is puti din po siya. Tapos yung pakiramdam po noon is parang, parang ang sarap po sa pakiramdam. Parang ano, yung ano tawag kasi dun? Parang ang sarap po sa pakiramdam. Tapos parang ang saya. Ang saya. Yung pakiramdam, pakiramdam ko po that time is ano, is ang sarap po sa pakiramdam. Tapos ang saya ko po. Tapos wala akong naiisip na kung ano man. Basta yun lang yung nararamdaman ko, yung, yung masaya ako. Tapos hindi ko alam kung bakit ganun yung nararamdaman ko, yung masaya ako. Tapos wala akong iniisip na kung ano. Tapos yung nasa paligid ko is ano siya, puro puti yung nakikita ko. So hindi ko po alam kung ano po yung ibig sabihin ng uh, panaginip ko po na yon. Yun po is totoong panaginip ko po yun. Hindi po ako nag, uh, gagawa-gawa po ng kwento dito. Hindi po ako nag-iimbento. Totoong panaginip ko po yun. So hanggang ngayon po is nakatatak pa rin po siya sa akin. At hindi ko po alam kung bakit, ayun, kung bakit napanaginipan ko yung ganon. Sa mga may idea po dyan, ayun, comment nyo po dyan sa baba kung anong ibig pong sabihin ng panaginip ko na yon na kulay puti yung lahat ng paligid, puti, wala kang makikitang kahit ano, basta kulay puti. Tas nakatayo po ako doon na kulay puti din yung suot ko. So, ayun, comment nyo po dyan sa baba kung ano po yung ibig sabihin nun. So hanggang dito lang po yung aking ano, videos. Maraming maraming salamat po kung hanggang ngayon is, ayun nga, is nandyan ka pa rin at nakikinig. Maraming maraming salamat po at God bless you. Thank you!